Ah, bagong unit natin, ah, Hyundai Starex two thousand seventeen, ah, H one Special Edition kung tawagin. Ayan, ah, kulay silver, ending zero. Ah, Friday ang kanyang coding. Ayan. Yan ang kanyang body. Dalhin mo doon sa kabila. Ito ay nine seaters lang. Ah, binili daw siya ng sa brand new ng nine seaters lang. Ayan. Ah, pero ito, pwede siyang, kung may mabibili na upuan at kasama yung railing, pwede siyang dagdagan para magiging nine, ah, twelve seaters. Stereo, automatic transmission. Siyempre diesel to, ah. May T V sa ceiling. Ito, maluwag yung, ah, likod para may mga bagahe. Kaya in order siguro talaga to na nine seaters lang para malaki yung, ah, baggage room.
Steering, volume. Ito, working naman lahat yan. Okay. Ang presyo po pala natin ito ay one million one hundred fifty thousand pesos. Siyempre, uh, negotiable po yan upon viewing. Yan po. Ang kanyang unat na unat na body. All original po yan. Wala pong makitang uh, retouch. Tsaka two-tone po. Yan. Kanyang mags, uh, napakasariwa nito. Tsaka magandang kulay.